Well, kung titignan mo siguro, eh, rekta na tayo. Eh, siyempre, business din naman yan. Siyempre, marketing. Di ba? Marketing for ano yan eh. Strategy yan eh. Okay? Sino ba si LeBron? Oh, alam mo pare, si LeBron ha.
Oh, number one player.
Si LeBron, okay, may nakaabang na 162 million for 3 years. At his age, 39, 39, 40, 41, 162.
No. Million.
Sumisingkwenta ano ba? Ano ba yung season? Sumisingkwenta 4 ka pa. Isang taon sa edad mong yan. So, di ba? Siya yung ano eh, siya yung face eh. So, at pag titignan natin, he can dictate eh. Alam mo, pare, napag-uusapan natin itong si Bronny eh. Huwag na tayong lumayo-layo rito eh. Sa Pilipinas nga, nauna yan eh.
Oo, nauna sa Pilipinas yan, oo.
<laughs> Nauna nga sa Pilipinas eh. Si, alam natin, ang ating number one basketball icon, basketball hero, si Senador Robert Jaworski.
Oo.
O, di ba?
Jaworski, tama, tama, correct.
O, di ba?
Oo, oo.
O, sino napunta?
Si Dudut.
Si Dudut. O, di ba?
Dudut, si Vice Mayor. Vice Mayor ngayon ng Pasig.
Si Vice Mayor, di ba? O, may nasabi ba sila? Wala. <laughs> Meron for a while. May mga comment negative, pero ano eh, nag-die down din naman yun and eventually, ano magagawa nyo?
Oo, oo.
Eh, talagang yan yung diskarte ni Coach, di ba? Eh, ang pinapalabas ko rin, may wisdom si Coach Sonny doon, bakit niya kinuha?
Mm.
Eh, eto, and lately, di ba?
Mm.
Although hindi sa PBA na to, sa other league, di ba? Si Marlo, yung anak niya, <laughs> di ba?
Mm. Ah.
Nagkasabay for a while, di ba?
Correct, correct. Oo.
Di ba? So hindi na bago yung gano'n kasi minsan nakakaano yun eh, nakaka-attract na ano yan. Oh, tara, tignan nga natin paano ito yung laro nung anak. Tingnan natin paano ma-inspire pa ng tatay na malaro pa. Tingnan natin. Yung mga gano'n, whether pangit o maganda, eh pag napag-uusapan, ay may dagdag puntos yun eh. What more kung tara, puntahan nga natin, panoorin nga natin ng live.
<chuckles> Naglaro. Ah.
Tingnan nga natin kung paano talaga maglaro. Di ba? So yun, meron talaga. Tsaka bakit tumawag yung agent ni LeBron?
LeBron.
O, di ba? Na wag kuhanin. Eh, talagang ano yan eh. Gusto niya talaga mapunta roon. Alam mo, nabasa ko dito lang, kakalabas lang, si LeBron, ang gusto niya mag-return na sa Lakers. Okay? Yan ang gusto niya. Whether makuha ng ibang team si Bronny o hindi.
Mm-hmm.
Pag walang kukuha, sila kukuha. So, parang ang pinalalabas ni LeBron, na hindi naman parang package deal na kunin mo to at dito ako. Hindi naman yun ang gusto ni LeBron. Well, mas maganda kung nasa kanya yung anak niya, di ba? Dahil pa siyempre matututukan niya ng gusto. Kaya lang siyempre, abang ka sa lahat ng kritiko.